Hello mga friends, good morning, good morning, good morning. At ito na naman, dumayo na naman tayo sa Terminal three para maghanap ng maililibre natin ngayong umagang ito. Sino kaya maswerte? Ayun, si ate, inalalayan na ni Kuya Guard para sumakay sa akin. Ayan na. At isinakay ko na nga si ma'am.
Bukas may... <laughs> Yan ang mahal, yung mga ganun, no?
Good morning, ma'am. At ito nga, welcome to my vlog.
<laughs> Well, welcome back, ma'am.
<laughs> Ayun na nga, in-interview ko si ma'am na kung saan siya galing at uh, galing pala siya ng Singapore at naghahanap ng mapagpapahingahang murang malapit na hotel.
Yan. Ma'am, matanong lang, saang bansa kayo? Ha? Kata Singapore. Oh. Oh, ang ganda sa Singapore. Parang kayo eh, parang hindi nyo naibigan sa Singapore.
Kaya hinahanapan ko siya at on the way kami dyan.
Ah, okay.
At ayun nga, uh, medyo
Pero ma'am, nakatapos kayo ng kontrata nyo.
Hindi, break ako diyan.
konting uh, interview at uh,
Ngayon.
Oh, ganun.
pakikipag-usap.
Ako mag-flight.
At tinanong ko nga bakit parang hindi siya masaya.
Dahil sa amo talaga.
Na dapat 'di ba excited ka
Diba?
Hmm.
kapag ka uuwi ka sa
Okay naman.
Trabaho,
atin.
parang,
Kasi ma'am, ako may mga naisasakay rin ako talagang mga sa Saudi.
Yun, ang sabi niya nga ay eh, hindi daw maganda ang kanyang uh, naging uh, karanasan sa kanyang amo sa Singapore.
Pero ngayon lang ako naka-encounter ng Singapore.
So mostly ang aking naisasakay is uh,
Kadalasan ano, oh, Middle East.
pero ang Middle East ko, limang taon, straight.
galing ng uh, uh, bansang silangan, uh, gitnang
Straight?
Hmm, ako umuwi na
Ang laki na ng haligi ng bahay nyo.
silangan, mga, mga Saudi Arabia, ganyan.
Yan ang resibo ko.
Pero si ma'am is sa uh, Singapore.
<laughs>
So nagtataka ako bakit hindi siya masaya.
Laki ng resibo ko. Hindi ko na binibilang kasi mag...
Grabe. Wala akong masay.
At uh, yun, kunting usap kasi
Vlog to, ma'am.
Hindi, pag nagpa-vlog
uh,
<laughs>
ka,
yun, medyo inaaliw ko si
Ano ba?
real talk.
ma'am gawa nga ng uh, para maibsan ang
Real talk, yes, yes, yes.
Real talk. Kasi kung puro tayo vlog, matututo din ng tao.
kanyang uh, kaba.
Ay, paano?
Ayan ka na naman. Tayong dalawa na naman nagkita talaga.
Uh, pati ako kinakabahan kasi baka ako pa ang iwan.
Talagang ang galing mo tumempo talaga.
Kaya kinakalmahan ko lang din ang aking sarili
Kaya ako tayo na.
Oo, inaabangan talaga ako ni ate.
para siya'y mapasaya.
O, sige, o, oh, yan.
Ayun, at may lumapit nga sa amin yung mga uh, nagpupunas ng uh,
<laughs> Hindi siya masaya sa limang piso.
Okay lang yan, makakadami ka ng mga ibang
Ayun o.
windshield.
places sa isang araw.
Kaya binigyan ko siya ng limang piso.
Grabe naman, ma'am. May sana nga, sana, sana.
<laughs> Nakita naman yun.
Magdilang anghel kayo.
Yun ang hirap mag voice over.
Naman.
At saka yung tayo ko dito sa Singapore, madamot, most, mostly, mga amo,
<laughs> Kopyang-kopya naman. Ayun nga si ma'am, yun. Ayun, ah, uh,
Madamot
hindi effort,
yun
as in, ah,
hindi
nga sabi ni ma'am, ah,
ganun.
effort, lalo na sa kain.
hindi nga maganda ang kanyang karanasan doon sa
Unlike sa Middle East,
Hmm.
Singapore.
kung kahit sabihin natin ang sahod mo doon is twenty-three, twenty-one,
Ah, naka one year lang siya. Ah,
Oo.
pero malinis.
kaya tinapos niya lang yung one year at uh, uwi
Okay.
Malinis yung sahod mo doon,
muna
Na
mapapadala mo ng buo.
tapos
twenty-three,
Oo.
mag-a-apply.
oo.
Compare mo sa
So yun nga, at
Uy, magtitira ka naman
Singapore,
uh, on the way na kami dyan
kahit papano.
oo, ganun, ganun ako dati kasi
sa hotel na
Hmm.
ay, hindi naman ako bumibili ng food.
malapit lang sa airport.
Oo.
Sa Singapore, Diyos ko Lord, lahat.
Kaya yun, konting usap lang para maibsan yung uh,
Shampoo, kape, bread, ilang manila, ilang piraso,
Kape naman.
uh, kanyang nararamdamang tense.
itlog. Tatanungin mo sino,
Kung
Sino kumain?
sino magluto, o di
natitense si ma'am. Ako rin kasi
Oo.
ba?
Tama, tama.
natitense.
Samantalang sa Middle East, oh, Tawa ka sa itlog, ayaw mo nang kainin.
<laughs> Ba, baka kasi ako mabulyawan. Pero ang bait-bait ni ma'am. Yun, papunta na nga kami dyan at uh, ayan, uh, hinatid ko siya sa na malapit sa hotel para siya makapag-check-in at makapagpahinga dahil bukas may flight pa siya.
Ayun, hinatid ko si ma'am dito sa hotel. At naghahanap siya ng hotel. Ay, ma?
So, ayun, uh, ito namang hotel na to ay malinis, mabango at malapit sa airport. At isa pa, uh, hindi siya mangangamba dahil uh, gigisingin siya dahil siya ay may flight.
Isang babay naman dyan. Iyo naman.
Kaya ma'am, uh, thank you so much sa ibinigay mong uh, Singaporean currency. Dahil wala nga akong barya sa one thousand ni ma'am at uh, binigyan niya ako ng uh, Singaporean currency, pambayad ng parking at pambayad sa akin. At syempre, chocolate para sa aking mga kids. Thank you, thank you so much, ma'am. God bless at sana sa susunod, eh, swertehin ka na sa iyong susunod na kontrata. Thank you so much, guys, and God bless all.